Naalala mo pa ba kung sino ang una mong kalaro? Yung batang kasing aliwalas ng umaga pero may lihim na hindi mo agad nakita. Paano kung sabihin kong may ilang bata sa probinsya na nakipaglaro sa kaibigan nilang walang anino? Mga kwentong tila kathang-isip lang, pero sa mga lumaki sa liblib na baryo, totoong bahagi ito ng kanilang pagkabata. Ako si Ka Elias. At ngayong gabi, samahan mo akong tuklasin ang nakakakilabot, ngunit mahiwagang kwento ng isang batang lalaki, at ang kaibigan niyang hindi tao, hindi hayop, at tiyak, hindi basta multo. Ang bata sa puno ng mangga. Ang kwento ay nag-umpisa sa isang tahimik na baryo sa Visayas, isang lugar na hindi abot ng maingay na syudad, kung saan ang mga bata ay masaya pa ring naglalaro sa ilalim ng araw. Dito nakatira si Mico, isang batang 8 taong gulang, masayahin, mahilig magtakbo sa bukid, at sobrang malapit sa lola niyang si Aling Nena. Magmula nang iwan siya ng kanyang ina para magtrabaho sa ibang bansa, si Aling Nena na ang naging nanay, tatay, at guro ni Mico. Isang hapon, habang naglalaro si Mico ng habulan mag-isa sa likod ng bahay, may narinig siyang tumawa sa ilalim ng malaking puno ng mangga. "Mico, sino yan?" May batang nakatayo sa lilim ng puno. Kaedad niya, halos pareho ng gupit pero may kakaiba. Ang bata ay nakaputing kamiseta at may mga matang malalim ang tingin, hindi nakakatakot, pero parang laging nag-isip. "Batang lalaki, gusto mong makipaglaro?" At sa mga sumunod na araw, naging inseparable sina Mico at ang batang ito. Araw-araw silang naglalaro, nagtataguan, nagtatawanan. Pero may napansin si Aling Nena. "Kanino ka ba nakikipaglaro, iho?" tanong niya minsang nakita si Mico na tila may kausap pero wala namang kasama. "Mico, sinyo po, Lola? Kaibigan ko sa likod ng bahay." Napakunot ang noo ni Aling Nena. "Nyo. Walang batang nyo sa baryo." Isang hapon, habang pinapanood ni Aling Nena ang apo mula sa bintana, may napansin siya na nagpanginig sa kanyang kalamnan. Si Mico ay nakikipaghabulan sa isang batang wala namang anino. Ang sinag ng araw ay maliwanag. Kita ang anino ng mga halaman, ng puno, maging ng katawan ni Mico. Pero ang batang kasama niya, wala ni isang guhit ng anino. Sa mundong puno ng kababalaghan, may mga nilalang na sinasabing nakatira sa ilalim ng lupa. Hindi lahat ng bata ay anak ng tao. At hindi lahat ng kaibigan ay ligtas. Ang tanong, bakit siya pinapakita kay Mico? Anong gusto niya? Kinabukasan, maaga pa lang ay nagbihis na si Mico. Bitbit ang kanyang paboritong laruang kotse, dali-dali siyang lumabas para makipaglaro ulit kay Nyo. Pero si Aling Nena, hindi mapakali. Hindi niya maalis sa isipan ang nakita kahapon. Bakit walang anino ang batang iyon? Kaya minabuti niyang sundan si Mico tahimik mula sa likod ng mga halamang gumamela at kalamansi.
At doon niya nakita si Nyo. Isang batang lalaki pero hindi lumulubog sa lupa ang paa, at kahit lumalakad sa araw, wala talagang anino. Nanlamig ang buong katawan ni Aling Nena. Parang may dumapong malamig na hangin sa batok niya. Aling Nena sa sarili. Diyos ko, hindi to normal. Pagbalik sa bahay, agad niyang hinanap ang kanyang lumang rosaryo. At habang hawak-hawak ito, tinawag niya si Miko. Aling Nena. Miko, anak, anong itsura ng kaibigan mo? Miko. Matangkad po siya konti sa akin, pero mabait, Lola. Marunong din siya magtago sa punong mangga, tapos lagi siyang may alam sa mga kwento ng gubat. Kwento ng gubat. Bakit isang batang kaedad ni Miko ay may alam sa mga lihim ng kagubatan, mga lugar na kahit matatanda ay iniiwasan? At may isa pang detalye na ikinabahala ni Aling Nena. Tuwing tinatanong niya si Miko tungkol sa mga laro nila, paulit-ulit ang sagot. Miko. Naglaro po kami sa ilalim ng lupa. Aling Nena. Ha? Paanong ilalim ng lupa, anak? Miko. Nyo said may bahay sila doon. May mga ilaw na ginto. May puno raw na baligtad. At maraming taong hindi nakikita ng ordinaryong mata. Muling nangilabot si Aling Nena. Alam niya ang mga kwentong ito, mga salaysay ng matatanda ukol sa mga duwende, diwata, at engkantado. Maya-maya pa'y bigla na lang nagkasakit si Miko. Nilagnat ng mataas. Nanghihina. Nanginginig. At sa bawat panaginip, bigla raw siyang hinihila pababa-pababa sa lupa. Sa bawat gabing nilalagnat si Miko, may paulit-ulit siyang sinasabi habang natutulog. Miko, mahina, binubulong. Niyo, wag mo akong iwan, ayoko pa, hindi pa ako pwede sumama. Sa mga paniniwala nating mga Pilipino, kapag ang isang bata ay napalapit sa nilalang mula sa ibang mundo, may posibilidad na kunin siya. Hindi agad, kundi dahan-dahan. Sa panaginip muna. Sa lagnat. Hanggang sa tuluyang makuha ang kanyang diwa. Kaya sinasabi ng matatanda, bantayan ang mga bata. Huwag basta hayaang naglalaro sa ilalim ng puno. Huwag hayaang mag-isa lalo na sa dapit hapon. Pero tanong, ano ba talaga ang gusto ninyo? Bakit kay Miko siya nagpapakita? At mas mahalaga, paano mo pipigilan ang isang hindi mo nakikita pero mahal na mahal ng iyong anak? Isang araw, habang naglalakad si Aling Nena sa palengke, isang matandang babae ang tumawag sa kanya, isang albularyo mula sa kabilang baryo. At ang mga salitang binitiwan nito ay yayanig sa kanyang pananampalataya. Matanda. Bantayan mo ang apo mo. Nakilala na siya sa ilalim ng lupa. At kapag hindi mo siya inilayo, hindi na siya babalik sa mundong ito. Mga nanay, lola, tatay na nakikinig ngayon, kilala niyo ba ang mga kalaro ng inyong anak?
Sa mga sumunod na araw, hindi na mapalagay si Aling Nena. Ang simpleng larong bata ngayoy isa ng tahimik na labanan sa pagitan ng dalawang mundo, ang sa tao at ang sa mga nilalang ng lupa. Matapos ang babala ng matandang albularyo sa palengke, agad siyang bumalik sa bahay, buhat ang ilang halamang gamot, langis, at isang pirasong batong itim na parang may bitak sa gitna. Aling Nena! Apo, mula ngayon, maglalagay na tayo ng langis sa batok mo, ha? Pampaalis ng sakit. Hinahaplos ang ulo ni Miko. Miko, mahina. Masakit pa rin po ang ulo ko, Lola. Pero sinyo, sabi niya sa isang araw daw, hindi na ako iiyak. Sa likod ng punsoy. Kinabukasan, napagdesisyonan ni Aling Nena na bumisita sa kilalang albularyo sa kabilang barangay, si Mang Fidel. Kilala ito sa panggagamot, lalo na sa mga kaso ng nakunan ng engkanto. Pagdating sa bahay ni Mang Fidel, agad siyang pinaupo at tinignan ang larawan ni Miko. Pinakinggan niya ang buong kwento. Tahimik lang si Mang Fidel. Matagal bago nagsalita. Mang Fidel, sa likod ng bahay ninyo may punso. Dati yon lugar ng mga taga-ilalim. Marami ng bata ang naengganyo dyan noon. Aling Nena, eh anong dapat gawin? Ayokong kunin ang apo ko. Mang Fidel seryoso. Hindi lang basta kunin, gusto siyang isama. Kasi tinanggap niya ang larong hindi para sa tao. Baka nakapainom na rin siya. Ang tinutukoy ni Mang Fidel ay isang paniniwala, kapag napakain o nainuman ng pagkain mula sa mundo ng engkanto, ang kaluluwa ng tao'y unti-unting humihiwalay sa katawan at posibleng hindi na makabalik, lalo na kung di agad maagapan. Pinayuhan si Aling Nena na magsagawa ng ritual sa harap ng punso, sa oras ng dapit hapon. Dapat itong isagawa ng may taimtim na dasal, dasal ng ina, dasal ng lola, isang panawagan sa Maykapal at isang pakikiusap sa mga nilalang sa paligid. Ang gabi ng ritual. Nang sumapit ang alas 6 ng gabi, sa oras na hindi araw pero di pa lubusang gabi, nagtipon sina Aling Nena at Mang Fidel sa likod ng bahay. Dala ang insenso, itim na kandila, basong may asin at tubig, rosaryo ni Aling Nena, at ang paboritong laruan ni Miko, ang laruang kotse na iniregalo ng kanyang ina bago umalis. Habang inaawit ang orasyon, may biglang ihip ng malamig na hangin. Umindak ang apoy ng kandila at sa isang iglap. Mang Fidel, mahina. Huwag kang matakot, Aling Nena, nandito sila. Muling pagkita kay nyo. Nang gabing iyon, habang tulog si Miko, bigla siyang naglakad palabas ng bahay. Parang hinihila ng hindi nakikitang puwersa. Buti na lang, nakita agad siya ni Aling Nena. Aling Nena! Miko! Bumalik ka rito! Pero tila wala sa sarili ang bata. Nakatingin lang ito sa punso. At doon, sa ilalim ng punong mangga, muli niyang nakita si Nyo. Nakatayo. Nakangiti.
"Nyo. Pinapauwi na ako. Pero babalik ako, Mico. Kapag handa ka na." At sa isang kisap mata, nawala si Nyo. Wala man lang yapak. Wala man lang tunog. Isang malakas na ihip ng hangin lang ang natira. Sabi ng matatanda, kapag may nilalang na nagpapakita sa bata, hindi lang ito basta laro. Isa itong tawag. Isang paanyaya. Pero hindi lahat ng paanyaya ay ligtas tanggapin. Sa kwento ni Mico, lumilinaw na may dahilan kung bakit siya ang pinili. Pero ano nga ba talaga ang plano kay Mico? Matapos ang gabing iyon, si Mico ay tila nagbago. Tahimik na. Hindi na siya ganoon kakulit. Kapag tinatanong mo, nakatitig lang siya sa malayo, parang may hinahanap o may hinihintay. Minsan, gigising siyang pawis na pawis, umiiyak, hawak ang kanyang dibdib. Sabi niya, "Mainit, Lola, mainit sa ilalim ng lupa." Aling Nena. Sa ilalim ng lupa. Bakit mo nasabi yan, apo? Pero hindi na siya sumagot. Sa halip, dahan-dahan siyang humiga at nakatulog muli habang hawak ang laruan niyang kotse, na ngayoy tila may bahid ng putik kahit hindi naman niya ito ginamit. Ang litrato sa lumang album D. Isang araw, habang nililinis ni Aling Nena ang lumang aparador, napansin niya ang lumang photo album na minsan niyang itinago. Binuksan niya ito at tiningnan ang mga larawang kuha noong si Mico ay 3 taon pa lang. Sa isang larawan, kinuhanan sa likod ng bahay, malapit sa puno ng mangga, nakita niya si Mico, nakangiti, may hawak na laruan. Pero ang nakapagtataka, may isa pang batang nakatayo sa tabi niya. Hindi malinaw ang mukha. Malabo. Parang mahangin ang paligid, pero malinaw ang puting kamiseta at buhok na nakaalis sa noo, kagaya ng batang sinyo. Mas nakakakilabot pa, wala itong anino. Sa ilalim ng liwanag ng araw, kitang-kita ang anino ni Mico, ng puno, ng bangko, pero ang batang ito wala. Aling Nena, bulong. Hindi pwedeng totoo to, hindi siya dapat nandun. Agad siyang nagtungo kay Mang Fidel, dala ang larawan. Mang Fidel, pagkakakita sa litrato. Matagal na siyang sumunod. Hindi lang natin napansin. Mga panaginip ni Mico. Sa sumunod na mga gabi, si Mico ay laging nagigising na umiiyak. Ngunit minsan, bigla siyang nagsalita habang tulog. Mico, bulong, parang sinasaniban. Hindi ako pwede umalis, may utang ako, may laro pa kami. Sa mga paniniwala ng matatanda, may tinatawag na panata, isang pangakong espiritual na minsan ay ginagawa sa mundo ng hindi tao. At kapag sinira ito, may kapalit. Ayon kay Mang Fidel, baka may naipangako si Mico kay Nyo. At ang pangakong ito ay hindi basta pwedeng baliin. Isang umaga, habang sinisinagan si Mico ng araw sa salas, napansin ni Aling Nena ang isang bagay na nagpahina sa kanyang tuhod. Wala nang anino si Mico. Hindi agad niya pinaniwalaan. Kinuha niya ang cellphone, binuksan ang flashlight.
Wala. Tinapat sa lampara. Wala pa rin. Nagpapanik siya. Aling Nena. Mico. Apo, ano to? Ngunit si Mico mahina na. Maputla. At biglang nagsabi ng salitang hindi niya alam. Mico, mahina. Pabalikon siya, hindi pa tapos ang laro namin. Sa sobrang takot, agad siyang dinala ni Aling Nena sa simbahan. Misa. Dasal. Holy water. Pero walang nagbabago. Kung ang anino ay simbolo ng kaluluwa, ano ang ibig sabihin kung ito'y unti-unting nawawala? At kung ang isang batang multo ay may kakayahang umangkin ng anino, ano nga ba talaga ang intensyon ninyo? Sa panahong wala ng anino si Mico, unti-unti na rin siyang naging parang hindi na siya. Hindi na siya tumatawa. Hindi na rin niya hinahanap ang paborito niyang gatas. Hindi na rin siya natatakot sa dilim. Sa halip, siya na mismo ang gustong maglagi sa tabi ng puno ng mangga, kahit 10 oras ng gabi. Minsan, nahuli siya ni Aling Nena na nakaupo roon, nakatingala, at pabulong na tumatawa mag-isa. Aling Nena, galit at takot. Michael! Umuwi ka na, wag ka na diyan. Pero hindi siya lumingon. Sa halip, may narinig siyang boses mula sa direksyon ng puno. Hindi boses ni Mico, kundi ibang bata, malamig at malalim. Boses. Di mo siya pwedeng kunin, laro pa namin to. Sa desperasyon, muling lumapit si Aling Nena kay Mang Fidel, ang kilalang albularyo sa kabilang barangay. Dalangin niyang maibalik ang anino ng kanyang apo. Mang Fidel. Kung wala ng anino ang bata, ibig sabihin nilalakad na niya ang daan ng hindi tao. Hindi pa siya patay, pero hindi na siya buo. Aling Nena. Ano pong ibig niyong sabihin? Mang Fidel, seryoso. May mga espiritu ng bata, mga kaluluwang naipit, hindi tinanggap sa langit, o hindi nakilala ng pamilya. Kapag nakakahanap sila ng kalaro na masayahin at inosente, sinusubukan nilang makiangkas sa buhay nito. Sa paniniwalang ito, hindi kailangan ng multo ang buong katawan. Minsan, sapat na ang anino para makabalik. Ang anino ay tila duplicate ng kaluluwa. Kapag nawala ito, maaaring hiniram o kinuha. Nagdesisyon si Mang Fidel na magsagawa ng ritual. Ayon sa kanya, kailangan ng isang itik na itim, simbolo ng kaluluwa ng bata. Apat na puting kandila, isa sa bawat sulok ng puno. At ang unang laruan ni Mico na ginamit nila ninyo. Gabi ng Biyernes. Alas 12 ng hating gabi. Tahimik ang paligid at tanging ang ihip ng hangin sa dahon ng mangga ang naririnig. Habang umiikot sa puno, biglang lumamig ang hangin. Ang kandila sa kanlurang bahagi biglang namatay. Mula sa likod ng puno, isang anyo ng bata ang lumitaw. Maputla. Wala pa ring anino. Mang Fidel, matatag. Kung gusto mong manatili, pumili ka ng sarili mong daan. Pero hindi mo pwedeng angkinin ang buhay ng iba. Biglang nagsalita si Mico na noon ay tila wala sa ulirat.
Mico, malalim, hindi sarili niyang boses. Pero siya lang ang kalaro ko. Di ba niya ako gusto? Dito napatunayan na hindi lahat ng multo ay masama. Minsan, ang hinahanap lang nila ay kalinga, kaibigan, o pamilya. Pero kapag napasobra, maaari nilang agawin ang liwanag ng isang buhay na bata. Ang anino ni Mico ay simbolo ng kanyang pagkatao. At ngayong ito'y nasa kamay ng isang kaluluwang naulila, tanging ang katotohanan at dasal ang maaaring bumawi nito. Sa tanong na iyon, na hindi boses ni Mico, kundi tila boses ng kaluluwang nangungulila, napahinto si Aling Nena. Hindi siya agad nakasagot. Hindi niya alam kung ang kausap ba niya ay ang kanyang apo o ang batang multo na nagtatago sa katawan nito. Mang Fidel, malumanay pero matatag. Hindi ka niya kailangang itaboy. Pero hindi mo rin siya kailangang angkinin. May mundo ka at may mundo siya. Ipinagpatuloy ni Mang Fidel ang ritual. Binuksan niya ang isang maliit na garapon ng asin at inihagis ito sa paligid ng puno. Mang Fidel, chanting in Old Visayan. Bawiya ang ginsakupan. Balik ang anino sa may kinabuhi. Ang dili imo, dili imo. At sa huling salitang iyon, ang dili imo, dili imo, umihip ang malakas na hangin. Napayuko si Mico. Nangangatob. Maya-maya, lumabas sa likod ng puno ang batang sinyo. Hindi na multo. Hindi na rin bata. Ang mukha niya ay malungkot, parang gustong umiyak pero walang luha. Dito, isiniwalat ni Mang Fidel ang katotohanan. Mang Fidel, mahina ngunit malinaw. Ang tunay niyang pangalan ay Elino. Isa siyang batang nalunod sa ilog malapit sa punong ito, mahigit 20 taon na ang nakalilipas. Walang nakakita sa kanyang katawan. Hanggang ngayon hindi siya matahimik. Lumapit si Elino kay Mico. Habang unti-unti siyang nawawala, tinig niya'y narinig ng lahat. Elino, malungkot ngunit payapa. Salamat, Mico. Ikaw ang naging kaibigan ko kahit isang saglit lang. Huwag kang matakot sa dilim. Doon ako nagpahinga. Pagkasabi nito, isang banayad na liwanag ang bumalot sa paligid. At sa unang pagkakataon sa loob ng 3 linggo bumalik ang anino ni Mico. Umabot ito sa lupa. Mahaba, buo at kumpleto. Ang bata ay napahagulgol habang yumayakap sa kanyang lola. Minsan, ang mga multo ay hindi para manakot. Minsan, sila ay alaala lamang ng mga batang hindi nabigyan ng sapat na panahon sa mundong ito. At minsan, kailangan lang nila ng isang taong magpaparamdam na sila'y nakita, napansin, at minahal, even just once. Pagkatapos ng gabi ng ritual, tahimik ang sumunod na mga araw sa baryo. Si Mico, parang naalimpungatan mula sa isang panaginip. Hindi na niya masyadong maalala ang mga nangyari, pero may mga bahagi sa kanyang puso na tila nabura at pinalitan ng kakaibang lungkot.
Wala siyang sakit. Wala ring takot. Pero wala na rin ang batang si Elino. Muling nabalot ng liwanag ang paligid ng punong mangga. Ang mga alingawngaw ng halakhak na maririnig mo tuwing dapit hapon, na dati ay nakakakilabot, ngayon ay parang alaala na lang. Sa mata ng mga matatanda sa baryo, ang punong iyon ay hindi na lang basta puno. Isa na itong bantayog ng isang batang hindi nakalimutan. Aling Nena, masinsinan. Ang mga batang nawawala, hindi sila ganap na umaalis. Umaasa pa rin sila. Sa pagmamahal. Sa pagkakaibigan. Sa panalangin. Makalipas ang ilang taon, lumaki si Mico at naging isang guro sa kanilang sariling baryo. Hindi siya nagturo ng karaniwang aralin lang. Nagturo siya ng pagkilala sa hindi nakikita, ng paggalang sa kalikasan, ng pag-unawa sa mga kwento sa paligid. May isa siyang partikular na proyekto, Mga Kaibigang Hindi Nakikita. Pinagkukwento niya ang mga estudyante kung may mga kaibigan silang hindi kilala ng iba. Hindi para kutyain, kundi para bigyang pansin. Marahil alam ni Mico, sa pinakasulok ng kanyang alaala minsan, siya rin ay naging kaibigan ng isang kaluluwang naligaw. At gusto niyang ituro sa bagong henerasyon na hindi lahat ng multo ay masama. Minsan, sila'y mga batang naghahanap lang ng paglaya. May isang gabi, nang makauwi si Mico galing sa eskwelahan, nadaanan niya ang punong mangga. Tumigil siya. Umupo sa ilalim. Tahimik. At sa manipis na aninong tinatamaan ng liwanag ng buwan, may isa siyang napansin. Sa tabi ng sarili niyang anino may isa pa. Mas maliit. Mas banayad. At unti-unting naglaho na parang ulap. Hindi siya natakot. Ngumiti lang siya, sabay sabi, "Mico, mahina, puno ng damdamin. Salamat, kaibigan. Hanggang sa muli." Sa ating mundo, may mga kwento na hindi na isasalaysay sa mga libro. Kwento ng pagkakaibigan na hindi mo inaasahan. Kwento ng mga batang hindi mo inaakala. At kwento ng mga nilalang na bumisita sa ating buhay hindi para manakot, kundi para magturo ng pagmamahal, kahit sa katahimikan. Ako si Ka Elias. At ngayong gabi, naway may natutunan ka hindi lang tungkol sa mga multo, kundi sa pagiging tao. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video sa mga kakilala mong naniniwala na may mga batang kalaro sa mundong hindi natin nakikita. Hanggang sa susunod na kwento. Paalam. At ingat ka sa gabi.